Wait ako, so, uh, uh, kumanta, mga kabikul na magaling kumanta ang mga kabikul ah. Ay, Ay meron oh, oh, yes! At dahil dyan, meron tayong karaoke okay, dito. Ah! Ah! <laughs> Pantaba um, wow. ano pa ano pa ano ma'am? Ella. Yeah, ma'am, Ella. Baka yeah. meron ka rin, baka meron kayong page, pwede niyo yung page niyo para masundan niyo. Ay, kayo. Ayoko. Oh, ka ano, yung school ka po. Ah, sige, yung ano school maalang? po. Meron ko. Kasi Lixanza School of Tobacco <laughs> and Ayun, ay, ay, ah, sun, ipa, pwede, pwede say, niyo po sila sundan sa nilang page na Catholic Lixanza School of Tobacco and Barbers. Incorporated. Ayun. Ano ka ma'am, kuwer ka doon ma'am, kuwer? Ma'am, kuwer kayo? Hindi po, teachers. Ah, baka may gusto mag-enroll sa CCS. Sa mga ano, taga Bicol, no? Opo. Oh, sa baka ko Bicol. Baka po gusto niyo mag-enroll sa CCS. Ayun, sa mga gusto nang na no, mag-enroll sa CCS. Enroll now. enroll now. Ito ang mama kita teacher na makikita niyo roon Ay, sa. <laughs> promote mo yung kanta. Piliin mo ang maging sensorya. Piliin mo Sir, nagpo-promote ako. Ano promote ko na 心。<Sí. S 2> sí.